Ah, hello po sa ating lahat. Ah, muli nandito tayo para magbigay ng komento. Mag, ah, magbigay nga tayo ng komento ukol dito sa nagiging ah, malaking issue ngayon. Ito yung hindi pagpirma ng mga ah, member members of the House na ah, sinasabing malapit sa Malacanang. Okay, so in other words, kaalyado ng kan ng Marcos uh, administration like uh, itong mga Villar, Revilla, itong si Tulfo, uh, et cetera, et cetera, no? Okay. Ngayon, ah uh, uh, ito ano, uh, itong si Juan, kasi na narinig ko kanina yung may narin- narinig akong ulat ukol dito, ukol sa reason kung bakit hindi siya pumirma. Uh, ayon sa kanya, hindi siya pumirma dahil ayaw, ayaw niyang maging bias pag uh, siya ay, halimbawa, siya ay mananalo pagkatapos uh, siya ay magiging senator judge dyan sa impeachment uh, trial ng Vice President ng Vice President dyan sa Senado. Okay. So yan, yun ang na nagets ko ano sa ulat, sa reason kung bakit hindi siya pumirma. Ayaw niyang parang kan ma mai ma-reveal yung kanyang uh, opinion with regards to that uh, impeachment complaint. As if yung kanyang baraha with regards to that ay itinatago pa niya. Okay. Uh, ito naman ang opinion ko, ano. Although, personal opinion lang naman ito. Okay, gan- ganito, ano. Ako ay naniniwala na ang mga members of the House ay dapat mag-decide whether to sign o hindi sila mag hindi sila pipirma diyan sa impeachment complaint against sa uh, Vice President based on doon sa nakita nila sa uh, sa Quadcom hearings. Anyway, yung mga kwan naman diyan, uh, sila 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 rin ano. Uh, na, ang nag-conduct diyan ay yung lower house. Okay. So, Ngayon, diyan, diyan sa kuan, diyan sa Quadcom uh, hearings, mar- marami naman ang mga bagay na nakita o na na-reveal uh, with regards sa paggamit ng confidential funds ng ating Vice President, uh, with regards kung paano uh, nagastos o paano nawala o paano nangyari yung mga uh, suhulan dyan sa uh, Office of the DepEd Secretary, et cetera, et cetera, no? Okay. Ngayon, do- doon dapat yung yun dapat ang kanilang basihan. Ngayon, kung sa akala nila ay talagang malaki yung uh, possibility na may corruption, then they have to approve it. Ngayon, kung nakita naman nila na walang corruption or okay lang yung nangyari, so, they, they should not approve it. Okay? So, ga- ganun ang tingin ko. Kasi, kasi yan ang starting point, ano? Ayan. Kaya sa reason ni kuan na ni Erwin Tulfo na hindi siya pumirma dahil ayaw niyang ma-prejudge yung kuan, uh, hindi ako agree doon. Okay, uh, he may, uh, he may be right. Okay lang. Uh, I might be correct. So siguro okay, okay lang naman, ano? Okay, pwedeng mali ako, pwedeng tama. The same with him. Maybe eh, tama siya, maybe mali siya. So wala walang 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 problema, ano? Okay, so ya, yan ang tingin ko. Uulitin ko, ano, kasi ito yung uh, napaka mahalaga. Dapat ang mga ang mga members of the House should decide whether to approve or disapprove the impeachment complaint based on nakikita based doon sa nakita nila sa Quadcom hearings. Okay? Ngayon, uh, pagdating naman sa Senado, kasi ito itong si Erwin uh, Tulfo, uh, kandidato siya for uh, kuan, for uh, uh, for senator. So, ang ibig niyang sabihin, eh, halimbawa, nanalo siya, so magiging senator judge siya, para bang kwan na, ni, ni prejudge na yung kwan, parang may ba- bias na siya doon. Okay? But uh, sabi ko nga, I, I disagree. Ngayon, uh, sana, kung nakita niya na karapat-dapat talaga ma-impeach itong kwan, i-approve niya. Kung hindi siya, makita niya hindi karapat-dapat, huwag siyang pumirma. Ngunit hindi nga siya pumirma, no? Okay. So, ang ibig sabihin, hindi siya pumirma, uh, hindi, para sa akin, hindi siya convinced doon sa uh, doon, doon, doon sa dapat ma-impeach itong Vice President dahil sa kanyang katiwalian. Ngayon, uh, pag nasa kwan na naman siya, halimbawa siya na ay senator judge. Okay, ito naman ano. Siya ay ma- mag-decide whether to uh, to ano, to convict or hindi ang Vice President based doon sa result of the trial. Okay, based doon sa result of the trial. Dahil doon sa trial, siyempre, kwan talaga yon, ano? May accuser, may defender, ah, uh, yan. Okay. Uh, so, ganon yan, ano? Ang para sa akin, ay, yun nga, uh, hindi tayo disagree, ano, disagree tayo doon sa sinabi ni uh, itong si Congressman Erwin Tulfo. Okay? So, yan lang ang pan natin. Anyway, as uh, sinasabi ko nga, this is just uh, my personal opinion. Hindi naman tayo abogado, hindi tayo expert, o hindi tayo authority with, uh, with these uh, things. But then, as a Filipino, nagbabasa din tayo, pinapollow up natin what is happening. Pagkatapos, we give uh, comment. Okay. So, ganun lang. So, muli, thank you sana. I-like at saka subscribe sa ating munting YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.